Ang highlight talaga ng balita sa atin yung mga sensationalized na killing eh. At yung mga killing na ito, gaya ng sinabi ko dati, ay ang karamihan sa mga offender at mga ano nito ay yung mga mahihirap. Ganun din sa crime reporting sa Pilipinas na recently nagsalita ako, isa din sa mga research ko yan, na magkaroon tayo ng uniform crime reporting system sa Pilipinas. Karamihan sa mga crime na naire-record ng mga pulis doon sa mga presinto at police department ay talagang crime siya ng mga mahihirap, ng mga karaniwang tao. At karamihan dito yung mga sensationalized. Wala tayong database ng crime against environment, wala tayong database ng corruption, ng alam mo yon, talagang napaka-bias ng ating crime recording at crime reporting doon sa krimen ng mga mahihirap.
Mm.
Kaya nung nag-declare si Pangulong Duterte ng war against drugs, ang target niya kaagad ay mga mahihirap. At nangyayari iyan hindi lang sa Pilipinas, kahit dito sa US. Yung kanilang war against, palaging ang target niyan kung hindi minority, people of color at yung lower income group. Sila talaga palagi yung biktima ng anumang war against terrorism, war against illegal immigrants, war against crime, war against drugs.
Meron ka lang i-vilify kasi pag ganyan yung approach mo eh. Meron kang target community. So throughout history, ganyan talaga yung nangyayari.
Tama.
Mga marginalized, 'di ba? Kaya nga, yeah.
Nagkakaroon ng mukha yung problema doon sa target ng kanilang war <laughs> against, di ba? Pero hindi naman talaga sila yung problema. Sila lang yung madaling targetan at eliminate dahil nga doon sa pagiging mahirap nila.